Kumusta mga boss? Welcome sa BoxTalks P H, Usapang Kamao, let's go! Alright mga boss, pag-usapan natin ang isa sa pinakamatitinding division sa boxing, ang middleweight division. Ito yung division na parang Buffy ng mga alamat, punong-puno ng mga malulupit na laban, matitinding suntukan at mga highlight na walang tapon. Ah, naalala nyo pa ba sina Sugar Ray Robinson versus Jake LaMotta? Classic yan, parang palabas sa sine na paulit-ulit mong papanoorin kahit alam mo na ang ending. Tapos, meron pa tayong Marvin Hagler versus Thomas the Hitman Hearns. Grabe, tatlong round lang pero para kang nakapanood ng buong pelikula ni Steven Seagal. At syempre, hindi mawawala sina Felix Trinidad versus Bernard Hopkins, pati ang legendary rivalry ni Canelo Alvarez at Gennady Triple G Golovkin. Simula noong uh, nawala sila, biglang tumamlay ang middleweight division, parang pelikulang lumaos, nawala ang interes ng mga tao. Pero fast forward tayo mga boss, ngayon mainit na naman ang eksena sa middleweight division dahil tuloy na tuloy na ah, ang tatlong belt unification fight sa pagitan ng Janibek Qazaq Style Alimkhanuly, ang Unified World Middleweight Champion, at ng W B A World Champion Erislandy Lara. At ayon sa ulat ng boxing scene, opisyal na raw ito. Gaganapin ang laban sa San Antonio, Texas bilang co-main event ng bakbakan ni Isaac Pitbull Cruz versus Lamont Roach Junior ngayong Disyembre. Grabe, doble bakbakan mga boss. Ah, kambon, parang isang combo meal na ng suntok at sigawan. <laughs> Ngayon, bakit importante itong laban na ito? Simple lang, dahil may mga chismis, este rumors, na kapag nagwagi si Janibek o si Lara, posibleng si Terrence Bud Crawford daw ang susunod na lalaban para maging undisputed middleweight champion. Isipin niyo yun mga boss, kung matutuloy yan, magiging unang boxer sa kasaysayan si Crawford na magiging apat na division undisputed champion. Ibig sabihin, apat na beses siyang naging hari sa apat na division. E kung sa Mobile Legends may Mythic Immortal, kay Crawford may Undisputed Unlimited. Pero teka lang, hindi lang yan ang mainit na usapan. Sa kabilang dako ng mundo, may isa pang Pinoy legend na hindi pa rin nagpapahuli sa suntukan, ang Filipino Flash, Nonito Donaire. Mga boss, kahit apatnapu't tatlong taong gulang na si Donaire, hindi pa rin siya nagpapahuli. Sabi nga nila, age is just a number, pero ang uppercut forever. Alam nyo ba, kapag nanalo si Donaire sa laban niya kontra Seiya Tsutsumi sa Disyembre labimpito, posibleng maging ikatlong pinakamatandang world champion siya sa kasaysayan ng boxing. Una sa listahan si Bernard Hopkins na naging kampiyon sa edad na apatnapu't siyam. Sumunod si George Foreman na muling naging world champ sa edad na apatnapu't lima at pangatlo si Thulani Malinga sa edad na apatnapu't dalawa. Kung magwawagi si Donaire, eh di siya na ang tito ng boxing na hindi mo pwedeng bastusin. Yo, imagine mo, apatnapu't tatlong taong gulang pero kayang manapak ng bata na akala mo bagong gradu- graduate ng M P Promotions Gym. Pero teka, may konting kalituhan daw sa fans lately.
Marami kasing nagme-message, "Boss, totoo ba na si Donaire ay magiging W B A full champion na?" Well mga boss, ito ang sitwasyon. Si Seiya Tsutsumi na dapat kalaban ni Donaire ay isang champion in recess. Ibig sabihin, siya talaga ang tunay na kampiyon pero hindi nakalaban dahil sa injury. Samantala, si Donaire naman ay interim champion, kaya automatic na maraming umaasa na iaangat siya bilang full champion, lalo na't hindi nakakabalik agad si Tsutsumi. Pero ayon sa W B A, wala pa raw opisyal na announcement tungkol dito. Kaya ang malinaw lang sa ngayon, kapag nanalo si Donaire kay Tsutsumi, magiging pangatlong pinakamatandang kampiyon siya sa buong mundo. At yaan ay solid na record sa kasaysayan ng boxing. Kaya mga boss, abang-abang na lang tayo. Sa Disyembre may dalawang mainit na laban, Janibek versus Lara para sa tatlong belt unification. Nonito Donaire versus Seiya Tsutsumi para sa kasaysayan ng Pinoy Pride. Dalawang laban, isang buwan, parehong pasabog. Kaya mga boss, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe kung gusto nyo ng real talk boxing content na may halong asaran at kwela. Ito ang BoxTalks P H, Usapang Kamao, peace out, let's go!